Pinuri ni Pangulong Ferdinand R. Marcos Junior ang maayos at on-time na construction ng Camalaniugan Bridge sa Cagayan, na itinuturing din ng punong ehekutibo bilang simbolo ng Filipino engineering at epektibong pamalakad. Si Faith Santiago, una sa balita.
Sa kanyang pagdalo at pag-iinspeksyon, malugod na ipinresenta ni Pangulong Ferdinand R. Marcos Junior ang Camalaniugan Bridge. Ang tulay na ito na inaasahang magbubukas bago magpasko ay layong paigtingin ang biyahe at gawing mas konektado ang mga komunidad. Aabot sa two point one six kilometers ang haba ng tulay at meron itong two lanes na magkokonekta sa Hilagang Silangan at Hilagang Kanlurang bahagi ng lalawigan ng Cagayan. Inaasahan namang mapapaikli nito ang biyahe mula Aparri hanggang Ballesteros ng dalawampung minuto, mas maikli sa dating biyaheng umaabot mula sa isa hanggang dalawang oras. Tinataya namang nasa anim na libong mambabiyahe o residente ang kaya nitong maserbisyohan kada araw. Aabot naman ng forty-five tons ng vehicle loads ang kaya nitong isustain at kaya anila nitong tumindig at makasurvive sa magnitude eight na lindol. Ibinida din ng Pangulo ang flood control features ng Camalaniugan Bridge sa pagtawag nito sa tulay bilang modelo ng epektibong flood mitigation.
We are looking at one of the most beautiful bridges that we have um, created in the Philippines. Uh, and I'm happy to note that it was done as well in, uh, uh, in time and it was done properly. The design was done locally.
Pinuri rin ng punong ehekutibo ang regional at municipal leaders sa kanilang pangangasiwa ng proyekto na nagresulta sa on-schedule at malaya sa kung anumang mismanagements, na siya ring nagbibigay tunay sa kakayanan ng pamahalaan kung ang bawat sentimo ng pondo ng bayan na nakalagak sa programa o proyekto ay nagagamit ng tama. Inaasahan ng Pangulo na maaari nang buksan ang tulay sa publiko bago magpasko upang makapagbigay agad ng tulong sa commuters at freight traffic. Nauuna sa mga balitang totoo at laging bago. Faith Santiago, Alauna sa Balita, Congress T V.